Hala sir, ang Ginoo mo akong pag-ampo, sir.
Oh, ang Ginoo magtan-aw na pirmi nato, maminaw na pero 1,000.
Bitaw, salamat inyong duha, sir. Oy.
Para pangsudan ha.
Salamat inyong taon inyong duha, sir.
Oh, walay sapayan.
Ug sa Ginoo.
Boss, unsa na imong ipanguha? Asa inyong balay dre? Unsa may mga buhi nimo?
Kabaw.
Ah, kabaw. Para pakaon as kabaw. Oh, layo pa inyong balay dre? Oo. Sakay lang dre?
Buwan pre, panipunan.
Ha? Duwagan pa na nimo? Yan si tatay, kasi pangalan mo, tay?
Amado.
Tatay Amado nanguha ng pagkain ng kalabaw, no? Kumusta ato ang kuan ron pangbugas-bugas?
Kira. Sanggi ko gamay.
Nakasanggi gamay. Sa ibutang sa ato. Makaya ra nimo dalon?
Adara.
Oh, si Tatay Amado, Amado no? Oh, tagay bro. Ay, malungag-lungag ha?
Oh, salamat ha.
Oo. At saka ganito bro. Ay, ganito sa bro. Tagaan tagang para pangsudan.
Salamat.
Tagaan po tigang para pangsudan. Naa kayo sa kalibo.
Salamat ha.
Huh? <laughs> Naa kayo sa kalibo. Shout out nila ni Sir Steven, ana ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, ani Sir G sa UK. Shout out po sa inyo. Maraming salamat.
Salamat dako sa inyo. Tagaan ko bugas o pamugas.
Pagsudan.
Panudan.
Oo.
Sige.
<laughs> Oo. Sige, tagay Amado ha.
Sige, kay ako paripunan kay
Oh, punan pa nimo na imong kakumpay.
oh, dana ugma ba?
Ah, musakay ron taga diri na mo.
Ako paripunan kay.
Ah, punan pa na nimo. Nya mauna lang eh.
Sige.
Ah, sana makatulong yan sa inyo, ha?
Sige.
Oo.
Salamat ha.
Oo.
Ako pa rin dagdagan dyan. Salamat.
Oo. Oo, walay sapayan. Ay. Alis ha, kariyot. Nagunsa man kada naguna?
Ya ani yang kuan. Kakasas na
Nagunsa man ka diha?
Laguna.
Guna ka? Imuha ng uma?
Oh.
Imuha ng uma? Kinsay pangalan nimo?
Kuan, Inosensya.
Inocencia.
Inosensia, asa inyong balay dire? Dali.
Ha?
Dali.
Asa?
Nanay Inocencia. Sa kari tagaan ka na magbugas.
Kanindot man tagaan pagbigo.
Sanay?
Salamat kaayo.
Nindot ka na tiyan ko.
Na kay bugas sa inyo ha karon? Napa kay bugas? Sa inyo ha?
Ay, gamay.
Napa kay mga anak? Na kay mga anak?
Kuan may akong anak kanang duha na minyo na kami lang duha.
Ah, ang imong bana.
Ay, duha. Oh. Laguna.
<laughs> Ah, tagaan ka na og bugas, ha?
Bana. Ah.
Ha? Tagaan ka na og bugas, okay ra?
Kaano kong bana ay?
Oh. Eh, mister.
Oh.
Nami hatag bugas.
May hapon na siya.
Maayong hapon.
Oh.
Kinsay pangalan ng banan mo?
Manindot mo ana.
Ha? Ah, isa.
Cedro man.
Oh.
Tagsagan mo ani ro kasako ba?
Mga tiguang.
Nami bugas yatag sa mga nagkugi. Tanda ninyo, magiayo no, magiayo.
Oo.
Oo, tagsa mo.
Salamat ka tanan.
Oh, ha? Oh.
Daghan man.
Oh, mala malungag ninyo.
Daghang salamat sa inyong
Oh.
Kanindot ba ng ivory oy?
nanghatag o magampo lang mi sa Ginoo nga kamo ma kanang magiyahan gyapon pagpangikuan
Oh. Eh, unsa may trabaho pa nimo?
ani sa uma kana inana na kanang daro-daro lagi mao lagi.
Uma. Si nanay nangguna karon.
Oh, naguna.
Salamat kaayo.
Oh, tagaan mo para pang na may bugas, tagaan mo para sudan.
Ay, kanindot naman anak.
Ha? Napagay 1,000 cash.
Okay, salamat kayo.
Wala ka dako man ang
Ay.
Salamat inta, salamat.
Ano tanan para pang sudan.
Mo mobaga taro kuan.
Oh.
Tamban. Og dili na ayo anay labaw pa tamban.
Oh.
Kana bang kanang tamban.
Oh, bili kayo ng isda ha.
Oh, bili gyud dili mi na kanang inom-inom di man wa ana.
Oh, dili ka minom.
Salamat kaayo.
Oh, ma.
Dili mo inom ginag ha?
Kaon ra gyud. Kaon ra gyud.
Og mukaon ta og kanang palit usay vitamin ba sa may nana mo palit og gatas.
Oh, vitamins. Oh.
<laughs> Salamat intaw, salamat.
<laughs>
Salamat kaayo nga gihimo mong instrumento sa Ginoo.
Kana.
Ah.
Kanya kuan, magampo lang mi sa Ginoo nga tatagan gyapon mo grasya nga kanang kabaskog sa lawas.
<laughs> Oh, makashare po ta sa uban, no?
Oh, makashare sa uban.
Ah, sige ha.
Oh, sige, salamat.
Bye-bye na sa inyo.
Oh, salamat, salamat.
Bye-bye.
Oh, bye-bye, bye-bye.
Nay, nay, nanay kay para palit og isda ha.
Amping-amping. Oh, amping-amping.
Si nanay nanghilak.
Kadaghan ko kakita ani ang kining kuan oh.
<laughs> Nay, ngano nanghilak kung kanay? Gamay ra kay nanay ay.
Oh, nanghilak siya ba kay tungod ba nga kanang tungod sa inyong kaayo nga nanghatag.
Ato sa ami.
Salamat kaayo.
Ha?
Salamat, salamat.
<laughs> Sige ha.
Salamat.
Oh. Sige ha.
Oh, sige, salamat.
Bye-bye na kay napa mi lakaw pod
Sige.
Oh, amping-amping lang, amping-amping.
ha. Sige.
Oh, sige, sige.
Yan po, patungo na po kami sa San Isidro, Tabogon. Mayroon kaming nakasalubong na naglalako ng banana ba yon? Kausapin
Nang, unsa na yung baligya? Unsa na yung baligya?
Agi.
Tagpila pod?
Tagis ang tuho.
Ya, daghan pa. Wala kadaghan pa. Tagis ang tuhog. Lami ang saging, bro.
Pwede pila.
Eh, duha.
Aw.
Taga-asa de ka nang?
Taga diri ko.
Taga diri ra ka? Permente sa ka mamaligya og saging? Isa do plastic?
Isod.
Permente ka mamaligya og saging?
Nagagaw mi di ay.
Ah.
Kinato ba? Nagagaw.
Napo kay mga estudyante?
Naa.
Nag-eskwela?
Ay eskwela. Usan man ako yung eskwela. High school.
Usa na lang. So permente sa ka maninda og kwan kanang saging?
Saging ug tanon.
Saging ug tanon.
Oh.
Ah, mao ba? Pero kanang wala man may kwarta, pwede na baylo og bugas.
Ah. <laughs> Sugot ay.
Ha? I-handbrake na, bro.
<laughs> Taon.
Ah. Basta.
Salamat tayo. Salamat tayo. Makalungag ka.
<laughs> Ay, napaw, napaw.
Wala oy. Eh,
Yan na.
Tao.
1,000 na para.
Salamat.
Oo. So naa kay bugas, naa kay sa kanang 1,000 cash, so pwede na mo i-compra saging, no?
Salamat. Oo, taon.
Sige ha.
Ah, sige.
Sige, si Nanay Pini, no?
Oh, pini. Salamat sa inyong paghatag sa kuha.
Oo. Nay, asa dapat inyong balay? Asa dapat inyong balay? Yan si nanay po, nagtanim ng mais, bigyan natin ng bigas. Ah, bro. Ato na lang bro. Asa inyong balay dapat, nay? Dito? Uma. Unsa may nagpugas kag mais? Kinsa day pangalan mo, nay?
Ko dito kanang istar ko payag na ko dito oh.
Imo tong payag ato?
Iya lagi to.
Para ana ni nay. Para lungag.
Ah.
Para lungag dol sare. Kinsa day pangalan mo nay?
Kuan. Remedios Terol.
Oh, na po kay mga anak.
Nga naminyo naman. Ako naman lang usa nagpuyo.
Naminyo na. Imong bana?
Patay na sad.
Ah. Ya, kumusta atong pangbugas-bugas karon?
Hmm?
Kumusta ang pangbugas-bugas karon?
Oh. Ngisay-kisay po ko ito nga. Nagapalit ko bugas.
Naa pa kay bugas sa inyo karon?
Nagamay.
<laughs> Nami hatag nimong bugas. <laughs>
Salamat sir. Ay, tigaan ko ng bugas sir.
Oh, naray. Ya, 10 kilos niya.
Bye, bye.
Yan.
Salamat intawon. Salamat ninyo duha. Oy.
10 kilos para kay Nanay Remedios. Yan.
Salamat intawon ninyo duha sir.
Oo.
Oy, ako magtuo sir nga doon na ko'y bugas madawat.
Oo.
Salamat intawon sir. Oy.
Salamat sa Ginoo, no?
Sa Ginoo, sa Ginoo kamo ay kanang
Kay usay ang grasya di nato mahibaw-an.
ito sir oy.
Gawa sa bugas, tagaan di kag para pangsudan.
Kuan yun sir kanang gidungog akong pagampo sir.
Oo.
Sir, ang gidungog mo akong pagampo sir.
Oo, ang Ginoo magtan-aw na pirmi nato, maminaw na pirmi nato.
Bitaw sir ay.
Tagaan di kag kuan para pangsudan.
Ay, sir, ay, salamat sir. Ay, salamat yun kay ninyo duha, sir.
Naayo sa kalibo ang 1,000.
Salamat yun inyong duha sir. Ay.
Para pangsudan ha.
Salamat yun intawon ninyong duha sir.
Oh, walay sapayan.
Ug sa Ginoo.
<laughs>
Ingon ko sir ang mantang agian ko ay kay kapobre na ko intawon pag magagian ko.
Ang payag ni nanay naa didto sa itaas.
Oh, kato dito oh.
Sige lang nay ha, kay kung mayroon kung naa mi lugar adtuon niya kanamo. Bisitahan kanamo. Okay ra man siguro mo bisita mi sa inyo ha.
Pobre kay ko sir ay. Oo ko'y balay sir nga kanang naguba naman ako.
Ang imong mga anak.
Kung may bana pa kasi sir naguba na nya na ako diha isa sa kanang kuan anak na kong laki na namatay ma kong anak laki.
Oh, namatay po di ay. So karon makatabang hinaot makatabang na si mo sa karon ha.
Bitaw
10 kilos na bugas at 1,000 na cash para palpatin magsudan.
salamat intawon sir ay.
Oh, <laughs> si nanay.
Salamat intawon sir.
<laughs> Nanay Remedios. Sige nay ha. Dili ra kami magdugay, nagbiyahe man kud mi.
Salamat.
Ha? Sige, bye-bye nanay.
Salamat. Bye-bye.
<laughs> Yan po guys, maraming salamat po ni Sir Steven sa Melbourne, Australia. Ni Sir G. Sir G sa UK. Shout out po sa inyo. Yan, marami po tayong napasaya. Apat na tao, tag 10 kilos at saka 1,000 cash.